Mga idol, meron na naman tayong tanggap na flat screen. Isa na naman flat screen na nasira dahil hindi binubunot sa saksakan. Kaya ayon, naglobohan yung mga kapasitor at nasira. So ayun na nga, tatanggalin na natin yung mga sirang kapasitor at papalitan natin ng mas mataas na volts para mas matibay yung trabaho natin at hindi agad ba-back job. At syempre, puro bago lahat yung kinabit natin, mga idol. So ayun na nga, pinutol din natin yung mga excess na paa kasi pag bagong kapasitor, mahahaba yung mga paa niya.
Baka po hindi binubunot sa saksakan.
Hindi oh, hindi.
Ay, hindi po.
Hindi.
Kaya po nasisira to.
Ah, ganyan.
Kasi po, pag di po binubunot sa saksakan, umaandar pa din po ito nun.
Ah, ganun ba?
Wala naman po itong main switch.
Ah, ganun.
Naka-standby. Ito po patay. Main board. Pero yung power supply po nun, continuous po umaandar.
Ah, ganun ba?
Kaya po magpuputukan talaga yung mga kapasitor.
Okay, kailan pa tatanggalin pagka di pa anda rin, ha?
Opo, kung meron naman pong switch sa extension nyo, sa extension nyo lang po.
At dahil okay na nga ang ating power supply, kakabit na natin to, mga idol.
Araw-araw po nakasaksak to.
Oo.
Wala pong bunutan. Kaya po talaga masisira yung mga kapasitor. Alright, testing na mga idol. Okay na.
To the testing na nga tayo pero may guhit-guhit pa.
Okay na. Yun pong hairline nito, dati na po ito.
Alin?
Ito po mga guhit na to.
Oo, oh, dati na yun eh.
Ah, dati na po. May tama na pala yung LCD.
Oo.
Okay na, swerte. Next time po, hugutin nyo na sa saksakan para hindi masisira. Okay na.